Nasa studio naman po natin ngayon si Nanay Lourdes Diangson at nirereklamo po yung mga kapitbahay na sapilitan daw pong pumasok sa kanilang bahay. Sinira daw po yung kanilang sasakyan nang dahil lang daw po ito sa pagsaway nila sa kanila sa sobrang ingay nila kahit 2:00 na po ng madaling araw.
Ang pinakamalalang nangyari, ma'am, ay sinira ang sasakyan, ano?
Mhm. Opo.
Tama po?
At saka po yung pagsugod nga po nila sa bahay kasi nandun po yung tatlo kong apo, isang 1 month, isang more than a year old, at saka isa pong 7.
Mm. Okay.
Tapos tatlo po kami babae.
Kailan po nangyari ulit?
Bali, December 18 po ng magto 2 AM.
December 18. Nagki-Christmas party po sila, tama po?
Opo.
Inuman. Ganyan.
Opo, opo.
Sino po ang kapitbahay nyo dito sa mga to?
Halos lahat po sila.
Lahat naman sila. Ah, kaya mga kilala nyo, alam nyo yung mga pangalan.
Opo. Opo.
Except dito dun sa alias Jeff. Tama po?
Yung alias Tata po, hindi po namin alam kung saan siya nakatira.
Alias Tata. Oh. Bisita. Baka bisita lang.
Opo, opo.
Okay.
Siya po yung nag-finance ng party eh.
Okay. So, lagi ba yan, ma'am? Ah, pag nagpa-party, inuman, dyan yan sa tapat ng bahay nyo?
Yun pong madalas ang inuman, nangyayari po talaga madalas yon.
Mm-mm. Madalas, nagrereklamo ho ba kayo?
Nagkakaroke. Marami pong kapitbahay na nagrereklamo, pero kumbaga, inaano na lang ho namin eh.
Nagrereklamo. Okay. Pinapakisama. Kahit pa paano, oo.
Pakikisama na rin po. Oo, kanya hindi po nila pwedeng sabihin na hindi kami marunong makisama, kaya ginawa nila yon.
Oo. Pero itong December 18,
Ayan po, nung lumabas po yung manugang ko, makikiusap lang naman po na hinaan yung sound system kasi po talagang yung mga apo ko, hindi na talaga sila makatulog.
nabawasan. Mm.
Iiyak po ng iyak. Kanya hindi po namin malaman kung paano hong gagawin.
Mm.
Eh,
At first time po ito. Sa tagal-tagal nila nagiinom inom na, first time lang po may lumabas sa side nyo.
na nangyari yung ganyan.
Sa side nyo, first time may lumabas para sumaway.
Opo, opo. Opo.
Okay. Kahit maraming beses na po silang umiinom dyan.
Opo. Yung iba hong mga kapitbahay, pag ano, nagre-report sa police, Yun.
Okay. Mm. Anong ginagawa pag may nare-report sa pulis?
Pag ano naman po, may dumarating naman pong police, pero ano na rin po yun, kung mga disoras na rin po ng gabi masyado.
Mm. Mm. Kumbaga nakapag-inuman na rin.
Yun po. Opo, opo.
Sa barangay?
Ano rin po eh, kasi ang sabi naman po ng chairman, sinasabihan niya naman po yung mga kagawad na naka-assign, tsaka yung mga tanod.
Mm.
Kaso hindi rin po nila masaway. Tapos yung iba doon kasi nakikiinom din.
Ano lang. Ah, kasi magkakabarangay eh.
Yan, nakikisama rin. Opo. Opo, nakikisama rin po sila.
Magkakakilala eh, no? Eh yung ano ho, yung sasakyan, ano ho ang pinaka naging mga damage ng sasakyan?
Dinamage po nila lahat ng sides.
Okay.
Binasag po yung magkabilang windshield sa harap, saka sa likod.
Okay. Paano po binasag? Binato ng...
Yun pong pinaka ano, grabe ho doon, yung kumuha pa sila ng malaking bato sa ibang lugar para ibato doon sa harap na windshield.
Okay. Mm.
Tapos yung iba po, may nakapulupot po na tela sa kanila, tapos may laman yun, yun po yung opo.
Ah. Pinampokpok. Asa na po yung sasakyan ngayon?
Oo. Ipinauwi ko muna doon sa manugang ko kasi kung nandun po sa amin, iisip ko po na lalo pa nilang masisira eh.
Pag napagawa nyo na ba? Napagawa?
Hindi pa po.
Hindi pa. Okay. Pero umaandar, eh yun lang, basag-basag pati yung mga gilid, sira-sira.
Opo, sira-sira po.
Okay. Nag-lodge na ba kayo ng reklamo sa barangay about this?
Sa barangay po meron na.
O, napatawag na kayo for mediation?
Nag-usap na po kami, tapos po nakadalawang hearing na po kami.
Ano nangyari? Magbabayad ba?
Nakikiusap po sila.
Oh, anong sinasabi?
Kaya lang marami ho kasing lahat din po ng kamag-anak, kaibigan, ultimo ho yung nagko-comment dun sa post. Ano, gusto po namin kasing kung anong dapat iano ng batas sa kanila sa ginawa nilang krimen.
Actually, sa nakita ko ngayon, pwede natin yan yan sa trespass to dwelling.
Grabe po eh.
Pwede silang pumasok sa qualified trespass kasi sila yung mga pribadong mga tao at pinilit nilang pumasok sa bahay ninyo.
Opo. Opo. Opo.
De, kitang-kita naman po yan sa video.
Mhm.
No? Buti na nga lang din, hindi nila nagawa doon yung kung bubugbugin man nila yung manugang ninyo, no?
Opo.
Hindi natuloy.
Opo.
Oo.
Pero yun, bukod pa doon ma'am, sa kotse naman, nakikita ko dyan dahil sinira, pwede ang malicious mischief.
Mhm. Opo.
Okay? Kasi ayun ang pagsira ng property ng ibang tao.
Mhm.
Okay? Tulad niyan, sinira para lang, parang sirain to.
Oo.
Eh, 'di ba?
Mhm.
Kasi nga siguro, oo, na hindi nila magulpe yung ano, yung manugang nyo.
Kasi yung gigil nila na hindi namin po inilabas yung manugang ko eh. Mhm.
At buti na nga, buti na lang, kotse na lang din.
Opo. Oo.
Pero hassle pa rin yan.
Opo, napaka po.
I would understand.
Attorney, makasingit lang ako. Na-verify natin may mga kainuman siyang kagawad. May mga kagawad nung time na Yes, may mga kagawad dyan sa inuman na yan.
Nung panahon na yon.
Kaya ngayon, wala po tayong makontak sa barangay. Ngayon po ay dedirekta na tayo sa DILG, Yusek Valmocina, para mapaimbestigahan natin to.
Ayan, si Yusek. Always there.
Oo, yun nga po, hindi lang namin ma-verify, ma'am, kasi nga, kanina pa po kami tumatawag sa barangay, hindi po sinasagot yung mga staff
Oo.
Opo.
namin. Para malaman po sana kung sino-sino yung mga kagawad doon.
Mhm.
Kagawad sila pero hindi sila umawat doon.
Mhm. Opo. Mhm.
Parang sumali pa nga yata.
Opo.
Oo, at alam nila na 2:00 na madaling araw, ang lakas pa ng ano.
Opo. Totoo po.
Mhm.
Ng sound system nila.
Mm.
Oo.
So, verify po natin yan sa tulong po ni Sir Valmusina.
Oh,
Oo.
Calling po tayo ngayon sa DILG.
salamat po.
Oh, kasi tinatawagan din itong mga nirereklamo nyo lahat. Wala pa, walang sumasagot.
Mhm.
Kahit dito sa mga binigay nyo mga number kila Edwin Manlutak, kay Sean Reed Ginto, Albert Basilio, Lauro Alboladora, Sherwin Taniedo, saka si alias Jeff. Sa yung alias Tata, no?
Mhm.
Mhm.
Yon. Tapos sino po dyan ang ano, sa mga binigay nyo pangalan, meron bang kagawad dyan?
Ah, wala po.
Wala po, attorney.
Wala, wala.
Wala po.
Hindi din natin ma-verify kasi hindi talaga tayo sinasagot.
Mm.
Pero calling din tayo sa MPD.
Pero imbis na pigilan nila, oh, wala silang
Yun nga, attorney eh.
Opo.
magawa sa mga kainuman nila, no?
Hindi po ba? Mm.
Oo.
Kanya ako nakakasama ng loob eh.
Hindi, syempre, attorney.
Wala po kaming naging proteksyon.
Oo. Nabigyan na ba kayo ng certificate to file action ng barangay?
Ah, kasi po ang gusto ng barangay, para daw po hindi sila ma-technical, makatatlong hearing daw po muna kami.
So hanggang ngayon wala pa rin.
Opo.
Okay, December 18 pa ito, no?
Opo.
December 18 pa. Tapos wala, kailan kayo first nag-hearing, ma'am?
Mhm. Bali, nagkita po kami nung kinabukasan, pero wala po siyang summon po ba ang tawag doon?
Oo, oo.
Wala po. So ang may legal lang po na summon nung kanina po ng 11 a.m. at saka 2 days ago.
Pero nagsabi na ho ba kayo na no compromise? Hindi kayo makikipagkompromiso?
Opo, kanina po binanggit ko po na kailangan nilang pagbayaran yung ginawa nila, opo.
Lahat. Oh, tama. Tama po yan, ma'am. Para kasi ang mga abusado kasi.
Kasi hindi lang po, yung ang pinakamaano ho sa amin kasi yung emotional, yun pong trauma.
Yung takot. Oo, yung mga bata.
Opo.
Ayun, actually pwedeng child abuse. Nakita ng mga bata, pwedeng child abuse yun.
Opo, child abuse nga daw po eh. Opo.
Pwede ipasok sa child abuse yun kung gano'n.
Opo.
Dahil biruin mo, sinugod ka sa sarili mong bahay.
Opo.
Sino ba naman hindi matakot dun? Mga lasing. Di ba?
Opo.
Yung mga nambasag ng salamin, nambasag ng side mirror, ng bato ng sasakyan, sumipa, at yung unang sumapak na si Edwin.
Ang unang sumapak dyan yung Edwin Manlutak.
Yun yung naka-red kanina sa video.
Yung nakasuntukan po ng manugang ko.
Oo. Oo, siya yung funder
Mm.
Kumbaga,
ba? Tama. Ay, yung funder si alias Tata. Tama ba?
ay, opo, siya yung financier, opo, nung party.
Oo, yung funder. Oo, financier nung inuman nila.
Opo.
Tapos siguro nung binati man lang ng manugang nyo, eh nakaunti. Dahil siguro first time nga sa side nyo na may ganoon, no?
No. Opo.
Oh, pero very ano to, inconsiderate to mga taong to sa mga taong nakapaligid sa kanila.
Opo. Totoo po. Opo.
Hindi nila naiisip na nakakaabala na sila.
Opo.
Anong oras to, ma'am? Alas 2?
Magtutu na po noon. Nung lumabas yung manugang ko, opo.
Magtuto ng nung lumabas. Okay. So yung pang-assault sa inyo, yung pagpasok sa bahay nyo, mga umabot siya ng paninira ng sasakyan hanggang 2:30 or alas 3.
Kanya, mhm. Opo, actually, nung huminto na pa sila doon sa sasakyan, may nagbabato pa po ng bote doon sa bahay namin.
Hindi tinigilan. Okay.
Kanya may picture pa po ako ng mga bote na lumanding po doon sa terrace namin.
Anong rason nila, ma'am? Kung bakit nila ginawa yun? Lasing lang daw sila?
Hindi lang, may tingin ko po may ano sila eh, may kimkim na
Anong sinasabi nila? No.
Nagalit.
Galit na sila doon sa manugang ko eh. Dahil parang previously, pag pumapasok yung sasakyan, lumalabas, nagkakaroon na po kami ng problema. Kanya kumbaga, ngayon lang sila nagkaroon ng pagkakataon na ilabas yung ano nila, galit nila, opo.
Nagkakasagutan. Nagpang-abot na. Nagpang-abot na. O, kasi binati lang naman, ano.
Opo.
Pero regardless, mali talaga sila dito eh.
Opo, kaya nga po eh.
Ibang issue yun, yung parking-parking na yan.
Opo.
Pero ito, yung ginawa nito, talaga criminal na to.
Mas grabe ho, oho.
Criminal na yung ginawa na.
Kaya nga po eh.
Colonel, magandang hapon po.
Yes, sir. Magandang hapon po.
Apo, Attorney Ilaya po ng Wanted sa Radyo, sir.
Ay, opo. Si Mami Lourdes po ba yan?
Yes po, andito po kasama po natin.
Po, dito po ako.
Personally po akong nagpunta sa kanya dyan at ang medyo na-disappoint lang din ako kay Mami kasi nakita niya yung ginawa namin. Pangalawa, doon yung lumabas yung viral na yan. In fairness din naman sa isang news ano natin, hindi inalam na may nag-respond din na prior pa dun sa pagpabasag ng sasakyan, ng kagamitan niya. Actually, 18 nangyari yan around before ng pumasok yung December 19. Yung pambabasag is December 19 kung hindi ako nagkakamali. Tapos, around pag-alis ng mga pulis natin dyan, eh, may apat na kagawad pa lang kainuman yung mga, kasi street party lumalabas eh. So, nung dumating din yung mga pulis natin at that time, wala din nagsabi kung sino yung complainant at wala pang nababasag ng sakyan. So, nung lumipas yung mga ilang oras, kinabukasan na lang din nalaman nila Mami Lourdes na binasag pa pala yung sasakyan nila bukod dun sa sakitan na nangyari at pagpasok sa bahay nila, bukod pa yon.
Apo.
So ngayon, ang naging problema po niyan, sir, para malaman niyo din, no? Pumunta po sila dito ng December 21. May dala na silang certificate to file action. December 19 din nang binigyan sila at isa lang yung kinukomplain nila. Kaya nung nalaman namin na gano'n, may video, pinayuan pa namin sila. Hinahanap namin yung manugang nila na nasaktan, eh ayaw daw nila ng madamay. Eh doon din po yata yung pagmamayari ng sasakyan, doon din sa anak niya at sa manugang niya.
Colonel, clarificatory question lang. Colonel, disappointed po kayo kay Mami?
Opo, kasi personal po siya, nakausap ko at pinuntahan ko. Yung mga nananakot sa kanya, pati yung tent na hindi naman nasa tapat ng bahay niya, pinuntahan ko, pinatanggal ko mismo, may video ko noon. Pangalawa, pinayuhan ko din siya. Ang dami niyang binabanggit na pangalan, pati yung mga may kapit daw sa
Colonel, yung sabi niyo po kanina may mga rumesponding police, tama po, nung sila ay sinugod?
Yes, so naging unfair din na alam din naman ni Mami Lourdes yan na may nagresponde bago pa magkaroon ng basagan ng sasakyan.
Opo. Wala pong nahuli? Wala pong nahuli nung sinugod yung bahay nila?
Wala kasi yung mga kagawad na kainuman, isa doon is kamag-anak niya pa din na kinukuha ko din yung number sa kanya, pinapupunta ko din dito para makilala yung mga suspect. Ang katiwiran ni Mami Lourdes, may trabaho.
Pero di ba ho dapat, Colonel, eh, kapag kung may rumesponding police dun sa scene of the crime natin, eh may nahuli na doon or at the very least
Oh, manugang.
Wala pa nga po eh.
na break up?
Actually, wala nga ako nagturo, wala nagsalita. Akala namin wala lang, isimple ano lang, at wala kaming nakuha information. Ang pinagawa lang din ng mga pulis natin doon, automatic naman at nakikita naman dito yan lagi, naka-live yan, ilalive namin.
Hindi sila pupunta sa akin.
Pag may mga inuman, pinatatabi namin. At dito, meron na kaming mga napakulong na warm body na mga umiinom simula pa nung pag-upo ko dito. Hindi po ba sa kaso yung po mga city ordinance dito, pinakukulong ko po talaga.
Yes, Colonel. Pagdating po ng mga police nila doon, walang naabutang umiinom na?
Wala na kasi ano na eh, may mga kagawad at alam naman natin pag mga ganyang cases, barangay level din o mga...
Hindi, kasi nga po, Colonel, eh, nung umiinom, eh mga kagawa din ang kasama. Pero,
Yes, opo, alam po ni Mami yan. At pangalawa, hindi nga nila sinama din sa ano, yung mismong nagkagulo, nandun din yung mismong bayaw niya.
Kamag-anak ni Ma'am Lourdes yung isang kagawad na nandoon.
Opo, na umaawat po.
Oo, kinukuha ko pangalan, kausap ko siya, kinukuha ko number para ma-identify pa yung mga taong nandun.
Mhm.
Kasi isa lang ang binigay sa CFA eh. 18 nangyari, tapos 19, may certificate to file action na sila. Hindi dumaan sa katarungan pambarangay.
Mm.
Pinayuhan ko pati siya, bakit to ayaw niya mag-file ng physical injury?
Na ano lang din po ako, nasasaktan lang din po ako kasi parang ako pa po yung nasisisi. Sa totoo lang po, yung pagdala namin sa police noon ng yung certificate to file a case, hindi ko naman po alam kasi ang proseso kung paano ginagawa ng barangay yon. Sila lang po ang gumawa ng certificate. Hindi ko naman po alam kung anong lalamanin noon. Eh, isang tao lang po ang nilagay nila. Tapos in company na lang po ang nilagay ng secretary. Tapos hindi ko naman po alam na kailangan po na may 3 hearing pa po bago kami makakuha noon. So, since first time nangyari sa buhay ko to, hindi ko po alam kung paano ko gagalaw dun sa kaso namin. Kanya wala po akong alam dun sa proseso. Tapos yun pong sa kinover po kasi ng GMA, sila po yung lumapit sa amin para interviewin po ako dun sa nangyari. Dahil po may mga concerned citizen na siguro po sila po yung nagsumbong sa kanila dun sa pangyayari. Kanya lang po ako na-interview.
With due respect, Colonel, tama nga si ma'am, parang feeling niya nasisisi pa, which is nakakagulat din dito na paano masisisi eh sila na ngayon nabasagan, sila na yung sinugod sa loob ng bahay.
Oo. Oo.
Yes, sir.
Parang
Actually, sir, nandun naman kami lahat. At pangalawa, kami pa nga ang gumawa ng paraan para ma-identify lahat. Iniintay na lang namin yung certificate to file action galing sa barangay. Nandun naman na tayo eh. Kaya lang, ayaw namin, pinayuhan ko pa si Mami na ayaw kong masayang yung kaso. Mamadaliin natin. Tapos pagdating naman sa prosecutor office, i-dismiss lang. Unang-una, wala. Kami pa nga din ang nagpunta na sa barangay dahil ang una naman nila nireklamo yung barangay, walang certification yung CCTV kung kanino galing.
Kayo no galing yung CCTV?
sa barangay po.
Sa barangay din.
Kinunan po doon ng GMA yun eh. Tsaka yung, opo, yung nakuha ko pong kopya.
Nakuha na.
Ultimo po yun, humihingi po ako sa barangay ng certification ng CCTV. Sabi nila, hindi na daw po kailangan yun.
Iniipit. Iniipit.
Kung tutusin, ang barangay po talaga napaka ano rin po nila eh. Hindi nila alam yung proseso mismo.
Mm.
Kanya po kaming mga kabarangay nila, hindi nila alam kung paano kami protektahan, kung paano po nila kami tulungan.
Or baka iniipit. Or baka iniipit kayo dahil nga mga madadali, mga kagawad nila.
Sa tingin ko hindi naman po. Ano lang, hindi sila ano na kung ano yung mga dapat nilang gawin.
Mm. Mm.
Kasi kamukha po nung hearing eh. Lately na lang po nung natapos na po itong pangyayari na nag-seminar lang sila sa Barangay Bureau po. Nadidelay na nadidelay yung kaso ko.
Opo, ma'am. Pero ma'am, gusto niyo file ng case. Ayun, clear tayo doon.
Opo. Opo.
Okay. Sige, ma'am. Dahil gusto niyo mag-file ng case, kami na po ang tutulong sa inyo. Okay?
Salamat po.
Pwede naman po yan.
Salamat po.
Pwede naman po tayong parang kukuha kayo ng
Kasi hindi ko po alam talaga ang proseso eh.
Opo, ma'am. Tutulungan po namin kayo. Pero first things first, kailangan po natin dyan certificate to file action.
Opo. Opo.
Okay? So kayo po, ma'am, attendan nyo ho lahat ng hearing with the Lupon.
Opo.
Kami na po, ma'am. Pag nakuha nyo lang certificate to file action, ma'am, kami na po ang tutulong sa inyo.
Opo, salamat po.
File natin yung kaso. Okay po ba yon?
Opo. Salamat po.
Okay, kasi first things first po yan.
Salamat po.
Kailangan po yan dahil kayo ay magkabarangay.
Opo.
Okay, madidismiss po ang kaso natin kung
Opo. Opo.
binawi na po ba yung certificate to file action nyo?
Bali, kasama po kasi namin si chairman nung pumunta po kami sa police station.
Okay.
Bali, binalik ko po sa kanya kasi dapat nga daw po ay iano namin yung proseso, sabi po nila Colonel. Kaya po, nag-hearing, may nakadalawang hearing na po kami. So, hintayin lang po namin matapos yung third hearing. Ang advice po kasi ng ni chairman, kung ayaw ko na daw pong ituloy sa lupon, kasi nga po tumatagal eh, maglagay po ako doon ng letter na gusto ko na pong stop na siya, diretso na po, opo, para ma-issuehan na po ako.
No more, no more. Diretso na. Tapos CFA na. Actually, ganun yon. Pwede po yon.
Opo, opo.
Ganun po ba ang ginawa nila? Or hindi?
Ganun po ang gagawin. Bali, isang hearing pa po kami sa barangay.
Okay. Okay. Ganun naman talaga yan. Kay Kapitan muna, then sa Lupon tayo.
Opo, opo.
Okay, aakyat tayo sa Lupon. Pero pag malamang mag-fail yan base sa mga statement nyo dahil gusto nyo nga gusto nyo magkasuhan. Ayaw nyo magpa-areglo sa madalit sabi, ano?
Opo. Opo. Opo.
Ayun ang gagawin natin. Basta lumabas ma'am yung CFA nyo, tulungan namin kayo mag-file ng ano.
Salamat po.
I-confirm ko lang din, no? At the time na pumunta siya dito, meron na silang affidavit kagad. Meron na silang affidavit of complaint.
Colonel, oo. Sige, Colonel, tutulungan, oo, tulungan tayo, Colonel.
Ginawa na namin.
At, oo, Colonel, sorry ha, pero wag po kayong madidisappoint dahil trabaho nyo din po yan, Colonel.
Yes, salamat po. Opo. Hindi, kasi nga po, ma'am, personal, binigay ko yung number ko sa kanila, yung mga bagay na kinatatakutan nila, dahil nga siga-siga nga daw, pati yung tent na pinatatanggal niya, ako na po mismo nagtanggal eh.
Mhm.
Sabi ko yung tent nasa malayo din sa bahay nila, nireklamo niya. Eh di pinatanggal ko, tanggalin niya yan.
Ay, ano po, ang barangay po ang nagrereklamo nun, hindi ho ako.
Ako mismo nagtanggal. At sabi ko, ma'am, may mga kakampi na kayo, wala na kayong dapat katakutan.
Oo, pero yung dun, Mami, doon Mother Lourdes, doon sa may barangay, kasi hindi nga po nakikipag-ugnayan ng maayos yung barangay.
Mhm.
So, kumuha na tayo ng contact sa DILG, sa opisina po ni Yusek Valmocina para tumulong doon sa barangay.
Mm. Opo. Mhm.
O, para mapaimbestigahan na rin yung mga kainuman nilang mga ano,
Yes.
Mm.
Oo, ha?
mga kagawad.
Po.
Oo, para paimbestigahan natin yung doon sa mga kagawad at
Okay?
Opo.
sinasabi nyo nga po, kasama po doon yung bayaw po ninyo.
Mhm.
Tama?
Opo.
Colonel?
Yes, ma'am, pasensya na po kayo, ha.
Oo, Colonel, sa amin naman po, wala naman pong problema, Colonel.
Opo. Mm.
Kaya nga po kami napatawag sa inyong tanggapan dahil lumapit nga po sa tanggapan ni Senator Tulfo si Ma'am Lourdes.
Mm. Opo, opo. Mm. Lahat ng payo, lahat ng ano, 21 pa lang, nung unang dating niya pa lang, ginawa na namin sila ng affidavit of complaint. Ang kinukumpleto na lang namin yung mga pangalan. Kasi una po, yung certificate of file action nila, isa lang yung unang pangalan.
Naka-company daw po, Colonel.
Company.
Pagdating po kasi sir sa prosecutor, specific po talaga sila doon pag nag-file tayo.
Edwin Manlutak and Company, no?
Kaya nga palpak ng barangay eh.
So kaya po, pinaulit lang po namin yon at alam naman ni Mami Lourdes, personal ako talaga nagpunta sa kanya.
Opo. Opo, opo.
Binigay ko din yung personal na number.
Pinagpapasalamat ko po yun.
Opo. Siguro, Colonel, sige po, kami ang tutulong na mag-file ng kaso laban dito sa mga inirereklamo. Siguro, Colonel, baka po ang iaawit ko na lang sa inyo, baka pwede is medyo masecure natin yung safety nila ma'am doon dahil syempre alam na nga nila na mag-file kami ng kaso. Yun lang naman po siguro.
Oh.
Baka maulit kasi magkaroon ng part 2, hindi natin masabi ang mga...
Oo, medyo sinasabi, chinecheck kasi namin at Colonel, gusto nga sana namin tawagin yung barangay kasi papacheck namin yung background nitong mga sangkot po sa insidente. Pero Colonel, yun lang po ang nire-request namin, na sana po tulungan na lang natin si Nanay.
Tama po. Welcome po si Mami at kung kailangan puntahan ko siya ulit, pupuntahan ko. Ang akin lang, nagbigay na po ako ng number talaga sa kanya personal na wala siyang dapat ikakaba. At yung kasing mga inihingi namin, katulad yung ano niya, yung manugang niya, hindi ka-decided kung magpapail ba ng demanda o hindi din.
At ito po, Colonel, decided naman na po.
Yes.
We'll push forward.
Ayun, thank you.
We'll push forward with this.
Yeah, thank you, sir. Thank you.
Apo. So okay, ganun na lang po ang gawin natin. Siguro yun nga po, kung maaari lang po sana, masecure lang yung safety nila Ma'am Lourdes, yung family nila, considering na ito naman, alam na, we'll push forward with filing the case. Ayun lang naman po, Colonel.
Opo. Thank you, sir.
Okay, maraming salamat po sa oras nyo, Colonel.
Huwag na kayong ma-disappoint, Colonel, ha?
Yes, sir. <laughs> Okay, life is beautiful.
Oo, kasi, oo.
Merry Christmas, Happy New Year.
Happy New Year.
Merry Christmas, Colonel. Mabuhay kayo.
Happy New Year, Colonel. Yung nabugbog po ba, ma'am?
Sa inyo.
Kamusta po ang lagay niya, ma'am? Yung nasapak po.
Actually ano, nagtigisahan lang naman po sila.
Ah, okay.
Hindi na nasundan.
Sige po.
Wala na. Okay.
Oo.
Buti naman. Buti ganun lang.
Dahil nga sinarado na namin yung pinto.
Okay, sige po.
Opo.
Hassle lang yung sa kotse nyo. Ako, I would...
Opo. Ang sabi ko nga po sa kanila, pwedeng magkasuhan yung dalawa, eh, na nagkasuntukan sila. Pero bakit yung sasakyan ko po ang inano, ang pinagbuntunan nila ng galit.
Hindi, kitang-kita naman sa video eh. Defense yun.
Ang dinadahilan ho nila, hindi nila alam na sa akin.
Siga ba yung mga yan? Siga ba yan sa, ano nyo?
O baka dayo.
Eh, kung
Sa lugar nyo? Hindi, mga tiga doon din daw eh.
eh, mga karamihan, lahat po sila taga-ram eh.
Mga siga yan, mga siga.
Pero ma'am, pasensya na kayo ha.
Ah, mhm.
Paiimbestigahan din po natin yung kagawad po ninyo na bayaw doon.
Okey lang po, oho.
Madadama yon, madadama.
Kasi ma'am, para ang lumalabas kasi ma'am, kinukuha ni Colonel yung detalye ng bayaw po ninyo. Kaya lang hindi nyo nga po maibigay dahil nasa trabaho po.
Mhm. Oo.
Pero ma'am, pasensya na po kayo.
Mm.
Magiging patas po kami dito.
Opo.
Damay lahat.
Maiimbestigahan po yung bayaw po ninyong kagawad.
Oo, kasi alam ko naman po yung naging participation niya na talagang tumulong po siya talaga kaya lang mhm.
Opo. Kaya lang ma'am, kagawad po siya ma'am.
Opo.
Alam niya po ang protocol sa barangay na dapat na mga ganong oras po, medyo lie down na po ng music, ng pagpa-party.
Mhm. Mhm.
Kasi ma'am, marami nga pong maiistorbo na kapitbahay.
Mhm. Opo.
So yun lang po yung sinasabi namin ma'am, dun po sa mga kagawad na sana man lang po umaksyon na <laughs> dapat pinahinaan naman lang yung music, di ba ma'am?
Opo. Mhm. Opo.
Ma'am, ganito po, kasi kung hindi po kayo kampante na kayo lang pong mag-isa ang lalakad po dito, pasasamahan po namin kayo, ma'am, no, ng mga reporters po ni Senator Tulfo para po ma-make sure din po natin na matututukan po itong kaso po ninyo sa pag-file po ng case, pag-iimbestiga sa DILG, pag-iimbestiga sa mga tao na sangkot po dito.
Opo, salamat po. Salamat po. Mhm. Opo.
Kasama na nga po dyan si Edwin Manlutak, no, na si Cian Reed, Ginto, Albert Basilio, Lauro Alboladora, Sherwin Tañedo, and si alias Jeff and si alias Tata. Papaimbestigahan na rin po natin to sa PNP, ma'am, and syempre sa DILG.
Opo.
Tutulong po kami, ma'am, ha?
Salamat po ng marami sa inyo.
I-schedule po natin, ma'am, para masamahan po kayo ng aming reporter.
Opo.
Hindi po kayo lalakad mag-isa dito, ma'am, ha?
Apo.
Salamat po. Salamat po sa
Sige po.
Tulungan namin kayo, ma'am.
inyo.
Apo, apo.
Salamat po ng marami.
Opo. Sige po, ma'am. Huwag niyo na pong pansinin yung disappoint ni <laughs> Colonel Ibay. Kami na po ang sasama sa inyo, ma'am,
Mm. Opo,
Kami ang tutulong sa
para may
salamat po.
inyo. I-file natin yung kaso na yan, ma'am.
reporter po.
Sige po, ma'am. Merry Christmas pa rin po.
Sige po.
Wag na ho kayo mag-alala, ma'am.
Sige.
Tutulong si Senator Raffy sa inyo.